Another mini vlog!
Pin
Pinuntahan nga kami ng aming kaibigan ng asawa ko. Kaya magpapasyal tayo.
Siyempre.
Siyempre, for the smile na naman kami kasi alam naming magkakalibre kami. <laughs> Char, wala pong ganon at hindi uso yung libre-libre. So, kanya-kanya kami.
So,
Kahit pagod kami ng aking asawa, ay sasama kami. Siyempre ba naman, gusto ko yun eh.
na
Napaka-sweet pala nitong kaibigan kong si Vivi at binigyan ako ng sweet potato. Sabi ko, <laughs> sweet potato, parang kamote lang naman to sa amin. <laughs> Tawang-tawa nga ako sa kanya kasi sabi ko, kamote to. Sabi ko, sweet potato nga. Sabi ko, kamote nga. <laughs> Papaisip ako tuloy kasi parang ito sa asawa ko pag hindi pa nakatayo. <laughs> Char, kung ano nung iniisip mo.
Pag
Karating nga namin, todo video na ako agad kasi sobra akong nagandahan. Sabi nga nila sa akin, itry daw namin yung mag-hide na, mag-ride ng kabayo. Pero hindi ko yun kaya kasi sa asawa ko lang kayang mag-ride. <laughs> Siyempre, hindi matatapos tong araw na to na wala ang pangbubuli niya. Lagi niya akong binubuli kasi yung mukha ko bilugan kahit diet naman ako kaya kailangan yung tarayan ko. Kaya sabi ko pagbaba namin sa car, wag siyang sasama sa camera. Pero andyan siya papansin. <laughs> Charot!
Kaya
Kaya kami na lang ng kaibigan ko ang Indonesian. Makikita nyo, di ba? Ay, shy type yan. Ako na walang ganon. <laughs> Pinapansin ko na siya dito. Pero ganun pa rin, nakasimangot siya. Tawa-tawa na lang naman ako. At sabi ko sa kanya, videohan mo na ako para bati na tayo. Kunwari na umikot-ikot ako, ganun. Para okay na kami. <laughs> Yun ang uto-uto.
At naging
Naging okay na nga kami dito ng asawa ko. Kaya binibidyohan niya na ako dito. Di ba? Ang galing mag-video niyan. Kaya mamaya, gagalingan ko ulit para sa'yo. Ay, sus!
Ako
Ba naman ito na puro ikot lang yung alam. Kasi nga ang daming mga flowers. Parang plantita ka dito. At binilisan ko na dito kasi binibidyohan niya pa ako. Gusto niya pati habang nakatalikod, binibidyo niya ako maglakad. Hindi na ako nag-isip niya siya na para bating-bati na kami. Para mamaya sagad yan. Pangsagaran yan. Sarap yarn. <laughs> Dito, ipapa-feel ko na lang sa inyo yung lugar na to. So, panoorin nyo na lang yung view or yung nakayanan ko lang i-video. Kunwari, i-feel nyo na kasama ko kayo sa aking bakasyon.
Mag
Ganda rin pala dito mamasyal kasi mura lang, pati yung mga ticket, lahat, pati yung mga entrance, napakamura. Kayang-kaya sa budget nyo. Kaya kung may plano kayo na mamasyal dito, try nyo yung Indonesia, guys. Kaya kapag nandito ka, puro ka lang talaga picture. O sino naman, nagpapapicture daw. O ako, todo video pa ako kasi gusto ko makuhaan kasi sayang naman yung pagpunta namin dito.
Hindi rin pala ako nagsisi na sumama sa kanila. Na-satisfy niyo ako. Ah, ay, grabe naman yan. Ay, iba na naman yung nasa isip niyo kaya nagutom na ako. Tara, kain muna tayo.
First,
First order namin, eh itong itlog lang naman na ginawang pizza. Bunay man lang sa naini.
hi.
So, hindi rin pwede na wala tayong rice. And ang pinili ko ay nasi goreng seafoods. At syempre, hindi pwede yan. Meron pa tayong extra na sibuyas with shrimp.
Yes, yes, sir.
At itong isda, hindi ko alam kung anong isda ito, pero para sa akin, para siyang tilapia. Pero bahala na kung ano man yan. At isa sa isi-share ko sa inyo, ito sa kanila yung mga nanglilimos, katulad sa atin, sa kanila naka-costume. Tapos kung matuwa na lang kayo sa kanila, saka na kayo magbibigay. At syempre, natuwa ako sa kanya, binigyan ko siya. O, di ba? Maraming salamat. Terima kasih, ba? So hanggang dito lang muna. See you tomorrow. Bye!